Hi guys! Another day, another vlog na naman tayo dito sa Canada. For today's video nga pala, syempre, ito na naman yung ganap natin tuwing umaga paggising natin. Alam nyo ba guys na talaga nga namang antok na antok pa ako pero kailangan talagang bumangon, magluto at maghanda ng makakain ng ating anakis. At syempre dahil mayroon tayong pasok ngayon, maaga ang work natin ngayong umaga.
Naisipan
Naisipan ko kasing magluto ng pancake ngayong umaga kahit sa tingin ko ay magagahol ako sa oras. Sige, dali-dali na ako talagang nagluto. So ayan guys, hindi ko na-explain sa inyo. Alam ko naman na karamihan sa inyo ay marunong namang magluto ng pancake. Ayan, nilagyan ko na siya ng butter. O diba guys, shortcut na yan. So ganyang consistency yung gusto ko guys. Yung medyo runny siya ng konti para pagka pinrito ay medyo smooth siya. At saka guys, ayan, mayroon kaming overripe na saging. So ihahalo din natin yan guys. Kung hindi nyo pa nasusubukan, naku guys, subukan ninyo kapag may overripe kayong saging, ihalo ninyo sa pancake at napakasarap po niyan guys. Ayan, o i-mix-mix lang natin. Kapag kulang pa yung gatas, ayan, dagdagan lang natin ng kaunti. Huwag masyadong malapot guys dahil nga pangit ang pagkakaprito. Ang gusto ko kasi kapag ganyan, medyo runny yung ating, uh, runny yung consistency ng ating mixture. Ayan guys, kapag ka mainit na yung kawali, pinahiran ko lang siya ng konting butter para hindi ito dumikit. Ayan, maglagay na tayo ng ating mixture. At nang sa tingin ko ay okay na, ay dahan-dahan natin itong baliktarin. Prituhin lang natin ito hanggang maubos natin yung ating ginawang mixture para sa ating pancake. Habang nagpreprito naman tayo ng ating pancake, sa kabilang side naman ay may nakasalang akong mga hash brown dyan sa air fryer. Ayan guys, halatang nagmamadali na talaga ang inyong mamay, ina.
halatang
Ayan, dahil nga tignan nyo nga naman <laughs> guys, ang laki-laki na nga ng pancake na nailagay ko kasi yan na nga yung last na pancake guys. Ayan, dahan-dahan nating baliktarin. O diba guys, perfect ang ating pagkakabaliktad. O ayan guys, okay na siya at sanay na sanay ang ating kamay na paghawak sa mga mainit, hindi tayo napapaso. Ayan, pagkatapos ng ating gumawa ng pancake, ayan naman, magprito tayo ng kaunting uh, turkey bacon. Ayan. Habang nagpriprito na tayo ng turkey bacon, syempre, hanguin na natin yung ating mga hash brown sa kabilang side naman. Naku, kailangan mo talaga ng mabilisan dahil nga naghahabol tayo ng oras. Pagkatapos ko ngang nagluto dyan guys, ay nauna na nga akong kumain dahil nga si Miggy ay nasa taas pa at kung ano-ano pa ang ginagawa niya sa kanyang room at medyo maaga pa naman daw sabi niya. Kaya ito, nauna na nga rin akong kumain.
Habang
Habang tayo ay kumakain, syempre sinabay ko na nga rin yung panunood ko ng teleserye.
lagi
Lagi ko kasing sinusubaybayan yung teleserye ni Carmina at ni Jillian Ward na Abot Kamay na Pangarap.
Hello?
Hello? Si Bogs to. Pumunta ka sa kitchen ng restaurant na to. Huwag maingay ah.
Sa kitchen?
Doon tayo magkita. Doon ko ibibigay itong cellphone.
Yung tipong malilate na talaga ako sa trabaho, kaya nga lang ito talaga guys, hindi ko talaga ito maiiwasang hindi mapatapos itong aking pinapanood. Ayun na nga guys, sa alas otso na nga ng umaga, dali-dali na nga rin akong nakapagbihis at nag-prepare na nga rin ako ng aking mga dadalhin sa trabaho.
Oh.
Mabuti na nga lang ang duty ko ngayong araw ay mamamasyal lang naman kami lahat ng mga residente namin dito sa aking trabaho. Mabuti na nga lang at fifteen minutes drive lang ang layo ng trabaho ko dito sa bahay na tinitirhan namin. At iyan na nga guys, nandito na kami sa aming papasyalan dito sa may corn maze, dito sa may Edmonton, Alberta.
Oh.
Ayan, iikot namin ang aming mga residente dito at pati rin kami ay nag-i-enjoy din kakapasyal.
We're lost now. Oh my God.
Ayan, hanggang dito na lang yung video natin ngayong araw. Huwag kalimutang i-follow, i-like and share ang ating Facebook page. Have a nice day! Bye-bye guys!